Yung nangyari sa'yo, yung tungkol sa business mo, pag-usapan muna natin, ano yung nangyari sa'yo? Kasi usually, meron akong mga kakilala na nagrereklamo nga na may mga ganyan, may reklamo sa mga talent agency na kumuha sa kanila and then may mga workshops, yung mga ganun. Anong naging problema?
Is it okay to ano? <chuckles> Pwede, okey lang Ah, yes.
Yeah, without mentioning any name or kung gusto banggitin para at least maging
Actually, during that time, I'm not here in the Philippines. Tapos nagkaroon kami ng project sa Vivamax. So they need talent na parang magiging extra lang nila. Siguro nasa sa 50 plus yung talent na nabigay ko sa kanila. Tapos nasa Singapore ako, so yung about the collecting the money. He get the money, tapos hindi na pasweldo yung mga bata.
Oh.
It's almost 100,000, 80,000 to 100,000 like that.
So middleman 'to dun sa project ng Vivamax?
Mhm. <clears throat> He's one of my staff before.
Ah, okey. So hindi talaga direkta sa Vivamax or in anything in the production.
Mhm. Yeah, parang, dahil siya yung, parang yeah, parang middleman na rin. Kasi siya yung may kilala dun sa Vivamax.
Mm. Mm.
Tapos pinasok niya sa agency, so yeah.
So from there hindi ka na kumbaga parang napaso ka na at hindi mo na itinuloy mo na for the meantime?
Yes, oo. Hindi, kinontinue ko pa rin before. Kinontinue ko pa rin after 1 year na nangyari yon, kino-continue ko pa rin. Pero dahil nga sa naging busy ako being a beauty queen and businesswoman, parang hindi ko na rin siya maasikaso.
Hmm.
Dahil nga yung pinagkakatiwalaan ko before, binetray ako. So, hindi ko na siya maasikaso.
Yung talent agency hindi mo na masyado naasikaso pero nandiyan pa rin 'yan?
Mhm. I'm still willing to help.
So ikaw ba ay so puwede ba natin sabihin dun sa mga aspiring talents na puwede pa rin kayong mag-apply or kung 'di ba kung bukas pa ang talent agency mo, puwede pa rin silang mag-apply para at least hindi ba?
<clears throat> Mhm. Yeah, kasi nga sabi ko, I'm still willing to help. Pag kailangan nila ng tulong ko, I'm still here.